Hello mga Cubs, andito na naman tayo ngayon sa gubat. Okay, so meron tayong gagawin ngay- today. Pipresent natin yung isang magandang dahon na sobrang ano talaga mga Cubs, sobrang makakatulong sa atin lahat ha. So hindi po siya, ito po nasa likod ko. Ang tawag sa Bisaya nito mga Cubs is tuba-tuba. Ewan ko lang ang tawag sa inyo. Basta ito siya. No? So mabilis lang po siya itanim. Like um, kung baguhan kayo sa ganito, mabilis lang po siya tumubo as long as um, damp yung floor or yung yung mga yung mga lupa, goods na goods talaga siya. Okay, so ano yung uses nito? Meron kayong problema sa arthritis pain or um, lamig-lamig sa katawan, so nakatulong tong tuba-tuba, ilapat lang po natin yan. So papakita ko yan later on paano siya gamitin. But for now, let's talk about this one first ha. So ito po siya, oh. Yan. Sobrang ganda niya mga Cubs kasi hindi po siya ma malaking puno. Sobrang liit lang niya, katulad nito. Tinanim ko siya nung nakaraan eh. Tapos nag-transfer ako ng isang branches lang nito dito. Okay? So, ang bilis lang niya po talaga mga Cubs. Ang kagandahan ng mga dahon kasi ganito mga Cubs. Uh, mabilis lang po siya tumubo. Kung ang kailangan niyo lang gawin, kunin mga Cubs yung pinakadulo, no? Katulad nito, yan. Kukunin natin yan. I-demo natin paano siya gamitin mamaya, ha? So, ito, dalawa. So, preferred, dalawa, tatlo, okay na yan. Okay? Tuba-tuba. Okay? So, ganito yung tsura niya oh, sa malapitan. Di ba? Sobrang ganda. Okay? So, katulad dito mga Cubs, yan. Ito po siya, no? Sobrang ayos. So, mamaya, i-apply natin yan para meron kayong ideas kung ano ba yung magandang um, lunas ng ganitong dahon para sa inyo, ha? So, wait muna, ila- ipapakita ko muna sa inyo. <laughs> Medyo umuulan dito sa atin, eh. So, yun. Naulan.
Ito mga Cubs, oh, yung English nito pala is Jatropha curcas. So number one benefits niya is paggamot sa sugat. So yung isang dahon niyan, kunin niyo yung katas, tapos ilagay niyo lang po sa, sa nasugatan nyo. So nakatulong yan na maibsan o mabilis yung pag-dry ng sugat. Pangalawa is pampurga. Pangatlo is pampawala ng pananakit ng kasukasuan. Ang dinikdik na dahon mga kakabs, pinapahid lang. Kunyari, kuha ka lang ng isang dahon, ipahid nyo lang sa katawan nyo. Masakit sa mga namamaga. Okay, pangapat, paggamot sa alipunga at galis. Ang katas ng dahon ay ginagamit sa balat na may infeksyon or galis. Pwede siya sa mga aso, may mga galis-galis sa aso, pwede siya. Pampalabot ng dumi. Sa traditional na medisina, ginagamit din ito bilang pampadumi.
So, pang-anim is pampalayas ng insekto. So, pampalayas sa mga insekto mga Cubs, ginagamit kasi yung langis nito mula sa buto ng tuba-tuba bilang natural na insect repellent. So, hindi na kayo gagastos pa. Kuha lang tuba-tuba para gamitin siyang insect repellent. Paggamot sa pamamaga, ang dinikdik na dahon ay inilalagay sa namamagang bahagi ng katawan. So, sobrang nakakatulong talaga siya. So, pang eight is pampaganda ng balat. Ang langis mula sa buto ay ginagamit ng ilan bilang pangmasahe or pampalambot ng balat. And, uh, nine is pampa-, pampababa ng pamamaga ng ugat or varicose veins. Ang dinikdik ng dahon ay pinapatong sa namamagang ugat para mabawasan ang sakit at pamamaga. Number ten is pampahid sa kagat ng insekto. Ang katas ng dahon ay nakakatulong sa pamang-, pangangati mga Cubs at pamamaga ang balat dahil sa kagat ng lamok o langgam, di ba? Daming alamingan niya, ang daming benefits. Pampataba ng lupa. Ginagamit din to ng dahon pa, ang buto ng tuba-tuba bilang organikong pampataba ng mga tanim. So, sobrang ganda. Pinagmulan din ng biofuel at pampaganda ng buhok, panglinis sa sugat o nana. Okay? Pampatab, uh, pampababa ng lagnat. Uh, number sixteen is pamparelax ng ka- kalamnan. Ang mainit na dinikdik nito mga Cubs, lalo-lalo na yung dahon, uh, pwede siyang ipatong sa mga nananakit na kalamnan para maibsan ang pananakit. At number seventeen is panlaban sa infeksyon. Uh, may mga natural na sangkap ito na may antibacterial, antifungal na katangian. Okay, babala lang mga Cubs, no? Ang buto o katas at dagta ng tuba-tuba ay may lason kapag ininom na o nasobrahan. Huwag gamitin sa bata o buntis na wala payo sa doktor mga Cubs. Okay? So ganito po yung gagawin natin mga Cubs, no? Um, other people drink yung dahon as a tea, as a remedy sa mga gusto nilang ma, maano sa kanilang katawan. Pero usually, yung ako, ginagamit ko po siya as pang ano lang, pang pawala ng mga lamig-lamig sa katawan. So, you can refer, you can research more about how to drink this one as a tea. But wala, wag lang yung gamitin yung tea, yung bunga. Kasi medyo tagilid tayo talaga doon, ha? So, ito gagawin natin. So, dahon, tatlong dahon lang kasi medyo masakit yung likod ko. Ang gagawin ko lang is ilalagay lang yung dahon sa gasol. Okay? Or any, as long as may apoy. Okay? So, ilalagay, gagawin lang muna natin yan na ang ginagawa natin sa video. Okay? So, ganyan lang po yan mga Cubs, no?
After that, okay, ilalapat natin sa katawan natin. Okay, kasi medyo mainit-init yan. So, yung pores natin sa katawan, lu- lumalaki siya. So, doon pumapasok yung benefits ng dahon sa katawan natin.
So, ganyan po siya mga, mga lalagay, ilalapat lang sa
Kaya, nakatulong yan sa mga um, lamig sa katawan at nalalabas yung mga lamig-lamig sa katawan natin. So, yan yung pinakamaganda talagang gawin. Okay? So, usually, ginagawa ko to pag medyo mabigat na yung katawan ko. And tatlong dahon lang, depende sa gusto nyo. So, kung alin man na yung parang mabigat na yung katawan nyo. So, pwede kayo maglagay tatlo, dalawa, apat, okay? So, ilagay nyo lang yan mga two to three minutes. Basta ma- medyo mainit pa. Pag wala nang mainit or medyo malamig na, same pa rin yung cycle. Ilalagay nyo lang sa ilalagay nyo sa apoy, tapos ilagay nyo sa katawan nyo. Okay? Ganun lang po siya, paulit-ulit lang po siya. So, isang dahon is one time use lang. Hindi na po siya magagamit kinabukasan. So, isang beses lang po yung gamitin. Kasi, um, ano, nawawala yung, yung fresh niya. Okay? Hopefully nakatulong tong video mga Kaps. Don't forget to share this video sa ating mga friends.